Yung favorite sing mo? Among kanta mong paggabi bago tayo matulog?
Sweet Jesus.
Ano pa?
With Grace.
Ano pa?
Jesus Captain.
Ano pa?
Is able.
Wow, ang dami mong kanta. Ang dami mong kantang nalaman ah. So ngayon mga idol, kasama po natin ang ating nag-iisang anak. Si Merkel Greats. Ayan. Chel Chel. Ang kanyang palayaw po ay Chel Chel. Chel Chel, kumusta po kayo?
Gusto ko po kayo.
Galing ka ba natulog?
Apo, nagising ako.
Wow, masarap ba ang tulog mo?
Apo!
Wow, so ngayon, mag-vlog tayo.
Apo.
Wow. So kanina, ano naman ang kinain mong pagkain?
Yung mga fruits?
Kumain ka ba ng fruits?
Yung mga apple.
Ano pa? Mango.
Mango.
Wow.
Kakain ako na hapon.
Kumain ka rin ng rice.
Apa.
Wow.
Kakain akong egg.
Egg? Ah, kumain ka rin ng egg kanina umaga?
Nung pagising ko.
Wow. Pagising mo. Tapos, ano pang uminom ka ng milk?
Ha?
Milk. Uminom ka? Wow.
Hapon.
So, kumusta naman ang tulog mo?
Paggising ko, sarap ng tulog ko.
Sakto ang tulog mo? Wow. So, si Mami, nasaan si Mami ngayon?
Sa work.
Ah, saan siya nag-work?
Doon, sa MOA.
Ah, sa MOA. So, kapag si Mami ay uuwi mamayang gabi, ano ang gusto mong pasalubong na galing sa kanya?
Mga biscuit.
Ano pa?
Mga ano,
Fuji bar.
Mm.
So, ano pa? Yakult. Wow. So, Marami ang pasalubong mo na gusto mo galing sa kanya.
Dami yung sulubong ko. Dami.
Dami?
Mm.
Wow. So, kung kumakain ka lahat nun?
Opo.
So, malakas ka na kumain ngayon?
Opo.
Wow. So, kakagraduate mo pa lang no, nung nakaraang araw, no?
Mm.
Wow, napumunta tayo doon sa, ano, sa, saan nga yun? Sa Pasay? Sa Cuneta Astrodome.
Tapos,
Sa Cuneta Astrodome, di ba? Dami mga bata, no? Wow, maraming mga bata. No? Nag-enjoy tayo doon eh. At nagsakay tayo, papunta doon, nag-grab tayo, at sa pauwi, nag-grab tayo, at dumaan tayo. Saan tayo dumaan kumain?
May dala ako laruan.
Laruan. Tapos saan tayo kumain noon?
Sa Chowking.
Chowking, wow. Bakit paborito mo ang Chowking? Masarap ba ang pagkain sa Chowking?
Opo.
Anong mga pagkain nandun?
Mga chicken rice.
Ano pa?
Mga gravy.
Ano pa?
Mga halo-halo.
Wow, kumain ka rin ng halo-halo?
Opo, masarap siya.
Masarap siya?
Mm-mm.
Ah, ang galing ah. Ang galing talaga. So, paborito mo ngayon ang halo-halo?
Mm-mm.
So, dito naman sa mga fruits, ano ang paborito mong fruits?
Mga mangga, apple.
Ah, mga mangga at saka mga apple. Bakit paborito mo ang mangga?
Kasi may nagsarap.
Ang apple naman, bakit paborito mo? So dalawang paborito mo, apple at saka mangga.
Mm-mm.
Wow, kaya pala healthy ka.
Mm.
At saka kumakain ka rin ng mga vegetables.
Opo.
Wow, ang galing mo talaga.
Kakain ako egg.
At saka egg. Wow.
Parang masarap.
Yung ipin mo wala pang sira, no? Kasi hindi ka kumakain ng mga candy at mga chocolate, di ba? O kaya, patingin ng teeth. Wow, wala pa, oh, wala pang ano, no, wala pang sira. Ayan.
Wala ako na brush.
Oh. So, mamayang gabi, bago ka matulog, mag-brush ka, no?
Mm-mm.
At saka, syempre, maglinis na rin, no? Maghimasa, no?
Opo.
Wow.
Baho ilok.
Oh, baho ilok. Kailangan mo maghimasa para hindi mabaho ang ilok.
Mm-mm. Mm-mm. Tapos bango na.
Wow. Mabango na pagkatapos ng himasa.
Mm-mm.
Pagkatapos, mag-worship, mag-sing. Ano yung favorite sing mo? Among kanta mong paggabi bago tayo matulog?
Sweet Jesus.
Ano pa?
With grace.
Ano pa?
Jesus Captain is able.
Ano pa? Wow, ang dami mong kanta. Ang dami mong kantang nalaman, ah. Wow, sino nagturo sa'yo niyan?
Mami.
Oh, wow. Magaling ba kung magkanta si Mami?
Opo.
Wow.
Ako galing ako.
Ikaw magaling ka rin. So dalawa na kayong magaling.
Mm-mm. Opo.
Wow. So yung memory verse mo, ano nga yun?
The Lord is a shepherd, I shall not want. Psalms 23 verse 1.
Wow, ang galing ah. Wow! So ngayon, ito ang last na tanong natin ngayong hapon.
Mm.
Magkapareho ba tayo ng mukha?
Mm.
Bakit magkapareho tayong mukha?
First tayo mukha. Tapos wala ka na balbas. Hi guys!
Oh, at dito na lang mga idol ang aming vlog ni Chel Chel.
Pagkilala na po.
Bye-bye!
Bye guys!
Okay.
Thank you.